Magandang araw po sa inyo, mga tagapanood, or magandang gabi. Ito po ay isang reaction video lamang mula kay. Tayo na at mag-subscribe sa kanya. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Tara na at nang masimulan na natin.
Inihayag ng Bureau of Internal Revenue o BIR noong Biyernes, November 10 na layunin nitong ipatupad ang 1% withholding tax mula sa mga online seller sa Disyembre o Enero ng susunod na taon. Ayon kay BIR Commissioner Romeo Lumagui Jr., nasa huling yugto na sila ng pagsusulat ng bagong regulasyon matapos makipag-ugnayan sa mga online platform na ginagamit ng mga tao para magbenta ng kalakal at serbisyo at mga online payment channel. Sa oras na ilabas na ang ipatutupad na bagong regulasyon, magkakaroon ng 1% withholding tax sa kalahati ng gross remittances ng mga online platform provider sa kanilang mga partner sellers o merchants. Binigyang diin ni Commissioner Lumagui na ang withholding tax ay creditable at ang mga online platform at yung mga payment channel ang magbabayad sa BIR ng tax. Samantala, paliwanag naman ng BIR sa mga maliit na online businesses na hindi mag-a-apply ang withholding tax kung ang kabuang gross remittance sa isang online merchant para sa nakaraang taxable year ay hindi lumagpas sa 250,000 pesos.
Maraming salamat po. Huwag kalimutan mag-subscribe na po tayo kay. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Bye-bye po.